So, hello mga kawinding, nagbabalik JTRewinding. So meron akong tanggap mga kawinding, isang orbit fan, ito'y sira na. So susubukan lang natin na kung kaya pang i-repair natin yung kanyang motor. So tiningnan ko na to mga kawinding, so mukhang wala namang sunog. So pero parang na-repair na rin na ito ng technician din. So yan, na baklas na siguro nila to. Baka itong ano niya mga kawinding, original pa yung kanyang pagka-rewind. So baka binaypass lang ito ng dating technician kasi may fuse pa itong ganito eh. So ito yung original niya. Original pa yung kanyang rewind. So ito mga kawinding, ang sukat nito ay 16 mm. So meron lang akong i-share sa inyo mga kawinding sa ganitong paraan sa pagbili ng motor ng orbit fan. So halimbawa mga kawinding, wala tayong nabili na ganito ang rewind niya, na ang labas ay tatlong wire lang. So ito mga kawinding, ang kuha nito mga kawinding, ang pag rewind niya ay diretso ito, walang putol, walang putol ito mga kawinding. So bali nilalabas lang nitong wire pag ni-rewind natin ay apat siya. So sa normal na electric fan mga kawinding, yung may mga putol, yung may low speed, medium, tsaka high speed. Ay mali, low, mid, tsaka high speed. So yun ang may putol. So kung tutusin mga kawinding ay pwede yung ilagay dito sa orbit fan yung ganong 5 wires na rewind. Basta ganito ang sukat niya, ang laki, kundi kaya malaki ng kaunti. So pwede yan, basta pasok siya dito sa kanyang housing. So ang tanong mga kawinding, kung paano siya i-connect yung 5 wire para maging orbit fan. So ganito yan mga kawinding. So ito yung 5 wire natin. So ang Ang pag-connect dito mga ka-winding ay meron tayong 1, 2, 3. Itong red. Red tapos common na ito eh. Common line. So ito mga ka-winding, ang gagawin natin dito mga ka-winding ay i-condemn natin tong tatlo. Ito. So puputulin natin to mga ka-winding. So ang pagpuputol nito mga ka-winding ay hanapin nyo lang yung karugtong nito at saka itong dilaw. I-tester nyo muna siya. Pag merong continuity at hindi nagbabaser, so yun na yung kadugtong nitong green at saka yellow. So puputulin natin yung, halimbawa ito, magkarugtong tong dalawa. Magkarugtong tong dalawa. Puputulin mo to yung yellow. Ayan, bali tatlo sila mapuputol. So pagkaputol ninyo nito mga ka-winding ay lagyan nyo ng insulator para hindi masunog. Kasi pag hindi nila nilagyan yan, baka magdikit, di sayang yung motor natin. So i-condemn natin yan. So ang matitira mga ka-winding, so itong tatlo na lang. So ito na yung kalalabasan niyan, magiging tatlo. So ito na yung common niya. Tapos ito sa line, ito line capacitor. Tapos ito na yung speed niya. Dito yan. Ito na magiging, dito natin ilalagay yung capacitor, yung dalawa. Saka yung isang line. Ba kung wala pa yung switch, yung rotary switch niya. So ito na yung tatlo. So ito ba maiksi. Pwede dugtungan nyo to mga ka-winding, dugtungan nyo na lang. Pag nakat nyo to mga ka-winding, sasalpak nyo na yan dyan. Ilalagay nyo na to dyan. Pero wala na itong ano dapat nakat nyo na to. Na-condemn nyo na yan. So yan na yung magiging mangyari na maging katulad na nito mga ka-winding. So magiging orbit pa na yan kasi pinutol na natin tong dalawa, tatlo eh. So magkadugtong lang naman yan eh. Didiretso pa rin ang ano niyan, yung daloy ng kuryente niyan. So salpak nyo mga ka-winding, ganyan. So pag wala, halimbawa wala tayong nabili doon sa tindahan ng ano, rewind na katulad na ganito.
So pwede natin ilagay yung 5 wires dyan. Basta yun ang kasukat niya na 16 mm. Huwag na natin na palitan ng maliit, hindi naman papasok yan sa housing eh. So dapat yung ganito lang, kundi kaya umapad ng konti, basta sukat siya dyan. So yan lang ang ano mga kawinding, ang paglalagay ng ganito sa Orbit fan pag wala kayong mabili na stator na gawa na yari na ng ganito na tatlong wire lang. Kasi ito pwede naman to natin ilagay, basta i-condemn nyo lang. O ano mga kawinding. So yun lang, halimbawa yun lang ang ano at tips ko sa inyo mga kawinding pag wala tayong nabili sa nang gawa na ng ganito na stator na sa kanyang pagka-rewind. So yan. So kung may mga kawinding, so hanggang dito na lang po tayo. So ito lang po ang aking update. So kung napadaan lang po kayo sa aking channel mga kawinding, so pa-like at share na lang, subscribe ng pahit ng notification bell para updated kayo sa ating video. So salamat mga kawinding. So God bless all po sa ating lahat.